Good morning mga ka-TH. May ibibigay ako sa inyong tip na paano paggawa ng dowsing wand na wala nang magnetic wire na kailangan. Wala na hong bigay ko sa inyo kung anong gagawin para anong gagawin na makaiwas kayo sa dicoy. Itong kaalaman na ito, akin lang po itong natuklasan sa paggawa ko ng mga locator at saka ito. Itong wire na tawag dito, Pure Flex na wire, number 8, yung pang-abang ng meter, yung magpakabit tayo ng kuryente sa bahay, yung malaki, number 8. At ito, magdidetect ito kahit wala tayong ilagay nito. Magdidetect ito ng gold, tawag dito, kahit yung minerals, ididetect din ito. Minerals na yung mga matitigas na bagay, yung anong klaseng mga minerals ididetect din ito. May papakita ko sa inyo na mag-detect talaga ito. Kahit sa cellphone, mag-detect din ito sa cellphone. Wala nang kailangan pang ilagay kung walang-wala talaga kayong pera na panggawa ng Japanese one or dowsing wand. Pwede ito ang gagamitin ninyo. Ibigay ko lang sa inyo ha, para makatulong din naman ako sa iba. Kasi ibigay ko sa inyo itong paano gagawin, anong gagawin natin dito. Ibigay ko rin kung paano makaiwas sa dicoy. Kasi ngayon, i-ano ko sa inyo, pagpakita ko sa inyo yung minerals na i-detect nito.
Ito po, isang bato na ewan ko kung anong klaseng batong minerals ito. May mga ano sa loob, yung mga parang gumigil, ano. Oh, ito, at saka ito. Tingnan nyo ha. I-detect niya ito. Ito muna. Tingnan nyo guys ha. Ah guys, tingnan nyo guys. Tingnan nyo, mga kapatid, tingnan nyo. Diba? Dinitik na yung ano, bato. Yan. Kasi ako, biktima ako sa nabili kong one na hindi ko lang papangalanan nung sinong nagbinta kasi nakakaawa naman. Biktima ako dyan. Ito. Ito. Ito po yung nakuha niya. Yan. Di ba? Pag-detect. Ayan, ito naman yung gold ang i-detect ko. Ito. Yung wedding ring ko ah. Detect ko rin. Ayan. Oh, malakas sa gold siya. Yan. Yan. So, malakas din siya sa gold. Mag-detect din siya sa gold. Mag-detect din siya sa gold. Tapos, <clears throat> Ngayon, kung wala talaga kayong copper, ito, tanggalan ninyo ang balat. Tapos, i-roll ninyo sa para mapasok doon sa 3/4 na kung may aluminum, doon na lang sa aluminum. Tapos, hanap kayo ng takip. Pagkatapos, itong nakaganito, kahit ano lang, 9 na ikot lang, 9 lang or 7 sa i-roll nyo doon sa ano para mapasok doon sa loob ng ano, sa chamber na tama-tama lang mapasok dito. Mapasok dito.
Guys, yan lang ang paraan para makagawa tayo ng dowsing wand na mas madali. Okay guys. And guys, yung pendulum na brass, pwede natin lagyan ng konting ano, lagyan natin ng magnetic wire para, at saka yung mga durog na ang mga mineral, ipasok din natin dyan. Yan dyan sa pendulum na yan. Lagyan natin ng magnetic wire yan at saka mga durog na na-detect niya ng mga mineral. At saka yung ipasok nyo lang doon sa chamber na yung sa hawakan dyan, yung durog na minerals na nadidetect niya. May madetect na minerals yan, ipasok dyan para makaiwas tayo sa dicoy. Kahit anong klaseng mineral na basta madetect niya. Wag lang yung hindi madetect niya, yung madidetect lang niya, yung ipasok. Yun ang ano, tip ko sa inyo. Kasi yung mga decoy-decoy na yan dyan. Kasi pag di nyo nalagyan dyan, na madidetect lahat ng mga minerals. Ayun. Kaya ang gagawin natin dyan, ano, lagyan ng mga nadidetect na mga minerals. Yun lang ang tip ko sa inyo guys, kasi maraming gustong magkaroon ng ganyang gamit. Tapos mahal naman kung magbili. Kaya tip ko sa inyo yan. Yan ang paraan para makagawa kayo niyan. Tutulungan ko lang kayo kung paano paggawa. Hanap lang kayo ng copper, yung ginagawa sa pang-abang ng bahay, 8 mm. Alam ko guys na gustong gusto nyo magkaroon ng ganyan para may gamit kayo guys. Yan lang guys.